Yan, magandang hapon. Nandito tayo ngayon sa bahay ni Tatay Digong. Yan, marami nang dumadating dito, yan, oh. At saka doon sa kabila. Yan, marami na rin dumadating. Doon sa kabila kasi malaki na kasi ito dito eh. Yan, dito ngayon sa bahay ni Tatay Digong. Yan, ito na yung nagbabantay dito, maglalagbok kayo dito. Yan, kapag mo mapasok dito, may nagbabantay na dalawa. Yan, para makuha yung sino yung yan, doon talaga oh, may magpipicture diyan. Tapos may t-shirt sila na binta dito, yan oh. T-shirt tag two fifty. Tatay Digong at eighty. Yan ang mga t-shirt dito. Yan. Diyan talaga yung magpipicture kay Tatay Digong. Marami talaga magpipicture diyan kapag pumupunta dito. Yan oh, kasi diyan talaga si Tatay Digong umuupo kapag lumalabas sa kanyang bahay. Ito lang yung bahay niya mga kabay ko. Yan lang yung bahay niya, may up and down doon taas. Tapos ito na. Ito yung naka-green. Ito parang iba na siguro yung pang may-ari dito. Ay, sa kanila pa rin yata ito. O iba. Kasi yung mga kapitbahay niya dito na malalaki. Yan o, ma malaki ito. Malaki din ito na bahay dito. Yan parang Sapphire Street dito. Yan. May dumarating ngayon dito. Yan, marami sila, parang pamilya itong dumadating. Tapos maglagbok din dito. Yan. Ito kasi entrance dito is maglalagbok ka dito para makita kung yan. Yan, dyan pupunta sila dito sa bahay ni Tatay Digong. Yan, marami ngayong mga tao dumadating ngayon dito. Yan, para mag-picture taking dito kay Tatay Digong. Yan, dumadating din mga pamilya ito. Yan, ganito ka bibo dito ngayon sa bahay ni Tatay Digong.
Yan, mga pamilya yan. Yan, mga pumupunta dito. Yan. Dito, dumadami yung mga tao dumadating. Yan, dito sa bahay ni Tatay Digong. Yan, lalo na ngayon pag paggabi na. Paggabi na is may may maraming dumadating dito. Lalo na ngayong Sunday, siguro mamaya. Yan. Yan. Yan, ito, no? Yan, sa ating viewers dyan, maraming salamat po sa pagbisita. Na, taga Bacolod pala sila, Ila Iloilo. Yan, may Cagayan. Dumadating dito. Yan, may Bacolod, Iloilo, Cagayan. Pala dito, ito, ito sila na grupo. Yan. Marami, malayo pa pala itong pinanggalingan ito para pumunta lang dito sa bahay ni Tatay Digong. Yan. Yan, mga malalayo pa ito sila na lugar. Nandito ngayon. Yan, oh, may upuan dito. Pwede kayo makaupo dito. Yan. So, um, yan, uh, may nagbigay na naman dito. Yan, sa mga donation ito dito. Para dito sa kay Tatay Digong. Yan, maraming mga binibigay ngayon dito. Ay, tubig. Tubig lang yun, tubig. Tubig. Ah. Yan, may mga donation na binibigay na Yan. Yan o. Kain muna tayo dito. May mga donation na mga mga pagkain dito. Yan, tapos na tayong kumain, no? Kasi may mga donation dito na pumupunta lang dito na binigay ang tubig, yan, mga juice, pagkain, noodles. Yan. Pag pumunta kayo dito, pwede kayo kumain dito. Libre lang ito. Lahat dito mga pagkain. Pwede ka rin magkape. Yan o, na uh, one, one tayo. Busog na, busog na. Yan, samahan natin ang kumain yung mga kasama no, si Crispy Core T V, yan. Nandyan lahat yan. Yan, lumamig na yung panahon. Yan, maraming dumadating ngayon dito. Yan, nagdisidatingan na. Yan, basta gabi, maraming dumadating ngayon dito. Yan, may stand. Yan, shout out. Sa asa mo, ma'am?
Barangay San Antonio.
Ah, Agdao? Ah, ah, taga Agdao din sila.
Barangay San Antonio.
<laughs> R P B.
Si R P B Motovlog.
<laughs> Hello.
Ah, nakapalo me. Ate, wala god, ate.
<laughs>
May sticker na. Kulang ka nag-ano sa tunnel.
Ah, dali. Yan, another naman taga barangay na dumating dito. Yan.
Kanina is Barangay Santo Niño, ngayon may barang barangay na naman. Yan o, Matina Grabahan din ya. Dasa mo, ma'am? Ah, barangay gyapon mo. Ah. Ay, under mo kang Kapitan Ulan-Ulan? Ay, ah. Yan, Barangay Grabahan pala ito sila. Yan, kang Kapitan Ulan-Ulan. Sir Kabusing. Yan, maraming salamat po. Yan, may dumadating na naman na grupo dito. Yung iba, umuwi na yung iba. Yan, dito is may dumadating na naman. Mga barangay din siguro ito sila kasi naka uniforme, eh, may mga uniform. Yan, may dumarating, may umuwi. Yan, ganyan dito. Doon banda kanina is maraming mga tao doon sa kabila. Kasi yung itong mga visitors is entrance lang ito. Doon may upuan doon sa may tent doon. Doon ang mga visitors na dumadating dito. Yan. Sa fourteen thumbs up dyan, maraming salamat po sa pagbisita sa ating live ngayon. Yan.
Yan, ito yung pa natin ngayon. Kaganapan dito sa bahay ni Tatay Digong. Yan o, tuloy-tuloy yung pagdating ng mga tao dito, nag-logbook dito kung sino ang mga mga visitors na dumadating is dumaan muna dito mag-logbook. Yan, bago pumunta doon sa kuwan ni Tatay Digong, magpa-picture kayo, upo-upo muna dito. Yung iba dito is magpa-picture lang tapos alis na. Yan. Tapos may darating na naman. Yan. Yung iba is mga grupo ng mga barangays dito sa Davao City para suportahan ito si Tatay Digong. Yan. Yan, ito, oh, wala, pila na oh. <laughs> Nagpila na oh. Na papasok dito sa kuwan ni Tatay Digong. Marami na, time check is seven thirty yata. Yan, uh, kuwan para mag-logbook dito bago papasok. Yan.